Ano ang mga dahilan?
Number 1,
Bakit bumababa ang potassium level ng isang tao? Makinig maigi. Dahil baka ikaw, nagagawa mo to. Hindi mo alam, unti-unti lang nasusunog potassium mo. Tapos sasabihin mo minsan, pag parang nangihina ako.
Nangihina ako.
Ba't kaya ako nangihina? Ito, game number 1.
Ito yung mga ginagawa nyo.
sobrang pag-inom ng alcohol.
Nako.
Alcohol.
Yes.
Si Leo, tirador to ng isopropyl alcohol.
Sobrang pag-inom niya ng mga ano. Yes. Tsaka yung ating ethyl, iniinom na rin yan.
Okay, number 2.
Yan.
Kakulangan ng folic acid. Ang folic acid ay importante sa blood cell formation at para sa malusog na cell growth at pag-function nito.
Okay. Ulitin natin, ang folic acid ay makakatulong para mag-cell regenerate. Ayan, okay. So dahil pag bumagsak ang folic acid mo, babagsak din ang potassium mo. Next, number 3.
Yun.
Diarrhea.
Ano yung diarrhea?
Ito yung
Pagtatae.
Yun. Sobrang pagdudumi. Sabi nila, Dok, sakit ba ang diarrhea? Actually, hindi. Ang diarrhea kasi ay paglalabas ng dumi. Dumi nga eh. Paglalabas ng dumi, ibig sabihin, yung digestive system mo, may nakain ka na hindi niya kasundo. Gusto niyang itapon agad.
Gusto niyang ilabas.
But the problem is, pagka na-dehydrate ka, pati yung potassium,
Na ilalabas.
nasasama.
Oh.
Sama lahat yan.
sama-sama.
Hindi mapigilan.
Kaya, nagiging delikado lang ang diarrhea. Hindi sana masama siya, hindi masama. Nilalabas yung dumi. Pero nagiging masama pag sobrang na-dehydrate
Prolong. Prolong.
Yon.
at bumagsak yung potassium. Kaya nga pag nagtatay ka, hinang-hina na ako.
Kulang ka na ng nutrition.
Sabi mo, katatae. Hindi. Bumagsak na ang iyong potassium, na-dehydrate ka na.
Naitae na.
Lahat ng nutrients mo sa katawan, ilabas na.
Okay. Nailabas mo na.
Sumasama, pati minerals.
Kaya wala ka ng energy.
Oo, okay.